What's up mga ka-Junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-Junkers na si Edwin at welcome po dito sa Ka-Junkers T V, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. In today's video mga ka-Junkers, magandang umaga sa inyo sa mga impaning ng mundo. Ang araw ngayon ay March ten, ah, two oh five na lang hapon mga ka-Junkers, no? So ngayon, nandito ngayon ako mga ka-Junkers sa uh, dinidelivery namin sa pinagtatrabaho ng company mga ka-Junkers, no? So ilang araw din tayo at uh, almost two weeks na tayo hindi nakapag-upload mga ka-Junkers ng ating video. So ngayon, uh, dito sa video to, magpa-price update tayo mga ka-Junkers ng presyo ng P E T doon sa aking nirerektahan. Isa sa mga nirerektahan ko mga ka-Junkers dahil uh, bumagsak po ang presyo ng uh, P E T ngayon. Pero mataas pa rin yan katulad sa mga nakaraang taon. Uh, mataas pa rin yan. So kasi ang last na price nung uh, pinakamataas na presyo ng P E T ngayong taon na to ay yung uh, forty-seven pesos yata yung na nasa isip ko, no? So yun, mga, uh, mga forty-seven pesos. So ngayon bumagsak na siya mga ka-Junkers yung presyo ng P E T. So yung price na yan, isi-share ko yan ngayon dito dahil nag-abiso sila sa akin uh, kagahapon lang mga ka-Junkers, no? So yung abisong to, uh, effective to para ngayong araw na March ten mga ka-Junkers, no? So yan. At huwag na natin yan patagalin. At kung ba, uh, <laughs> huwag na natin yan patagalin, handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Lista nyo na yan. So ito mga ka-Junkers, no? Effective to March ten ngayong araw na to mga ka-Junkers, no? So yun, huwag na natin patagalin at simulan natin yan syempre sa pinakamataas na P E T ngayon. Ang presyo ngayon na bumabang P E T ay yung P E T white. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ng P E T white, ibig sabihin malinis, walang label, walang takip, malinis siya, pitpit. So ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay thirty-six pesos na lang mga ka-Junkers per kilo. So bumaba to muli mga ka-Junkers, no? So yan ang bagong latest ngayon, ang P E T white malinis doon sa ating rektahan ay thirty-six pesos per kilo mga ka-Junkers. So punta na tayo sa pangalawa, ang P E T, ang P E T Pure Green and Neo. Ibig sabihin ng pure, puro, purong, purong green at purong Neo, no? No, yun. So pwede yun paghaluin sa siguro. O hindi.
So, basta P E T Pure Green uh, and Neon, kasama niya yung neon, yung makintab na kulay green, no? So, yun, ang presyo niya doon sa ating rektahan ay fourteen pesos mga ka-junkers per kilo. So, pinupunta, uh, sinusundan niya ng pangatlo ating yung P E T Pure Bluish. So, ibig sabihin ng pure ulit, purong bluish na bote ng P E T. Uh, so, ang P E T Pure Blue, Bluish <laughs> doon sa ating rektahan ay seventeen pesos per kilo. At sinusundan niya lang siyempre yung P E T na printed, no? Hindi siya yung may plus, plus sticker. So, yung printed to pinag-usapan natin, ang presyo niya doon sa ating rektahan na printed na P E T ay five pesos per kilo. At yung class B nila mga ka-junkers ay seventeen pesos per kilo yung kanilang class B. Loko yun ah. Loko, may dumaan mga ka-junkers, oh. Inano yung truck. Sinubukan buksan yung truck guys. Bago yun ah. Hindi ko nakapansin. So yun, tuloy-tuloy tayo mga ka-junkers. Oh. Kaya ulo yun ah. So yun, tuloy-tuloy tayo. Ang ulit, ang class B na P E T ay seventeen pesos per kilo na lang mga ka-junkers, no? Yung pinagregijikan nyo sa malinis. Class B yun mga ka-junkers, no? seventeen pesos per kilo. So yung class C, ito yung mga bote ng toyo, mantika, patis at suka. Yan yung class C nila. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay fourteen pesos per kilo mga ka-junkers doon. Pero malinis pa rin itong sinasabi ko ng class C nila, no? So ang panghuli ay yung uh, P E T bluish na may halong green. So pinaghalo nyo yung P E T bluish at yung green ay ten pesos per kilo mga ka-junkers, no? So yung presyong kung yung nabanggit ay gawin nyo lang yung guide. Ipagkumpara nyo lang yan doon sa ating mga nirerektahan. Kasi inyong mga nirerektahan sa inyong mga malaking kumpanya man yan o sa malalaking junk shop, no? So yan ang pagkumpanya nyo, pagkumpara nyo lang yan mga ka-junkers. So yun. So sana nagustuhan nyo ating video for today. Pakishare naman natin video mga ka-junkers, no, para maabot na rin naman sa iba. So ang video to para sa mga bago at nagsisimula pa lang o gustong rumekta sa mga rektahan ng mga junk shop, no? So muli, uh, paki-like and share na lang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, paki-like naman. Hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako inyong ka-junks na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye mga ka-junks. Peace out! Yo!